Hi mga kaberks, galing ako ngayon sa Othaim kasi day off ko. Nagbili ako ng mga konsumo ko at saka prutas, bigas, gatas. Ito yung mga pinamili ko, mga kaberks. Ito na. Ayan. Nagbili ako ng karne. At saka balon-balunan ng manok. Masarap ini adobo, mga kaberks. Bili din ako ng, ano itong pinamili ko? Saan ang ating paa ng manok? Bakit wala dito? Ano ba yun? Bili din ako ng Indomie. Ang pambansang ano ng mga OFW. Bili ako ng bawang, tsaka luya. At saka sibuyas. Bili din ako ng sibuyas, mga kaberks. Yan. Mura lang kasi ang sibuyas dito. Bumili din ako ng ano. Ay, ano ba to? Bumili din ako ng kamote. At saka meron na bumili ako ng ano. Ilagay natin dito ang sibuyas. Bumili ako ng Indomie. Ito pa, nabili din ako ng cup noodles na Indomie. Tsaka Bumili din ako ng bigas. Ito mga kaberks, oh. Isang buwan na ito na konsumo mga kaberks, yung bigas. At saka gatas. Para sa kape. Malaki na ang binili ko kasi ano man, promo. At saka ano pa ba yung binili ko? Bumili ako ng pang ano sa plato. Panghugas ng plato, Lux. Ano pa bang binili ko? Bumili ako ng mansanas. Dalawang klaseng mansanas ang binili ko. At saka orange. Mura lang ang orange na ngayon. 5 yata ang kilo. At saka mangga. Ang lalaki ng mga mangga nila, oh. Mangga. Bumili din ako ng saging. Mahal ang saging nila ngayon, 6 riyals. 7 piraso lang. Mahal ang saging nila. Bali, halos 1 real isang piraso. 2, 4. Oh, 7 piraso lang. 6 riyals na.
At saka bumili din pala ako ng Adidas paa ng manok. Dalawa binili ko. Sana makaabot ito ng isang buwan. Saka, meron pa itong isang mansanas, mga kaberks. Binili ko. Fuji. Dalawang klase itong ano ko eh. Ito, ano man ito? Gala, Royal Gala. Royal Gala pala ito. Ibang. Royal Gala. Tsaka, ano pa ba yun? Tsaka bumili din ako ng Granada. Oh, ang lalaki ng Granada na, mga kaberks. Ah, ang laki, halos ang laki ng ulo ko. Masarap ito, matamis. Galing ito sa Yemen. Ang laki. Magkano man ito? 8. 8 riyals. 8 riyals dalawa. Pwede na, malalaki man. Itong mangga. 8 riyals din ang mangga. 8 riyals din pero tatlong ano, tatlong piraso. Isang mansanas. 5 riyal. Apat na piraso. Apat na piraso. Tapos ang saging, pitong piraso, 6 riyals. Mahal. Halos 1 riyals ang isa. Itong ano, itong mansanas na isang klase. Ano ito eh, anong brand nito? Turkish apple pala ito. Ibang klase oh. Ibang klase. Turkish apple, magkano ba to? 4. Pero apat na piraso ito. Kinain ko na lang ang isa kanina. Tapos itong orange. Magkano man ito? Wala man ang presyo. Ano, ilang piraso ba ito? 2, 4, 6. Pitong piraso ito, mga kaberks. Pero kinain ko na ang isa. Medyo hindi masyadong matamis. May asim kunti. Tapos ang bigas, 23. 23 ang 5 kilos.
Tapos ang kamote, mas mura itong kamote. Ano lang ito? Saan ang presyo nito? Wala na ang presyo. 6 riyals yata ito. Marami naman, oh. Ilang piraso na. 2, 2, 4, 7. 7 piraso ang kamote. Tapos ang ano, luya. Ano, 4, halos-halos 5 riyals. 12 riyals kasi ang kilo. Ito. 12 riyals ang kilo. Mahal ang kilo ng luya ngayon. Ang sibuyas, mura lang. Ano lang itong sibuyas? 4 riyal. 4 riyal. Isang kilo. Oh, isang kilo. Marami-rami na yun, no? Mga piraso, mga 20 siguro. 20 piraso, 4 riyals. Tapos, bawang. Ang bawang, 350. Itong bawang, mga kaberks. Tapos, itong Adidas, 550. 5 riyal o 50 halala ang isa. Dalawa ang binili ko. Tapos ito, balon-balunan, 6 riyals. Tapos ang ito, itong karne na ano na to, baka, beef cubes, 15 riyals. Ayan lang. Yan lang ang mga napamili ko, mga kaberks. Nakabayad ako nito ng, ito lang mga pinamili ko. Nakabayad ako nito ng 185 riyals. Diba, magasto din, mga kaberks, no? Magkano na yan sa atin ng 185? Ito lang, ito lang, yan lang sila. 185, 1,000, 1, 4. Uy, kulang-kulang ng tatlong liaw. Oo. 185, mga nasa mga 1, 1.6 siguro. 163. Oh, dili, mahigit 2,000 pala. Mga 2.5 siguro. Wala kamahal, oh my God. Ang mahal ng bilihin, Diyos ko po. Eh, kailangan man natin kumain para magtrabaho. Kailangan kumain. Kahit na simple-simple lang, malaki din ang magastos sa isang buwan, mga kaberks. Ganun talaga buhay OFW. Oh, yan na lahat, mga kaberks, ang aking nabili. Bye-bye. Thanks for watching, mga kaberks. Bye-bye.
Dumaan din ako sa esteryohan, marami pang customer.
Ay.
Bilib talaga ako dito sa Samsung.
Ha? Ano gusto mo, Day? Ha? Hihihi? Gutom ka na, Day? Ay, ay, ay.